Ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa pera, kasikatan, o mga materyal na bagay. Ang totoong success ay nagsisimula sa pag-unawa na ang pinakamalalim na kahulugan nito ay ang pagpuno ng kaluluwa mo. Success ang bawat araw na isinasabuhay mo ang iyong mga values. Success ang pagpili ng routine na nagpapalakas sa'yo, sa isip, sa puso, at sa karakter. Nasa mga simpleng ginagawa mo araw-araw ang tunay na pag-unlad. Yung mga bagay na nagpapasaya, nagpapasigla, at nagpapalago sa'yo bilang tao. Kapag ginagawa mo ang mga bagay na nagbibigay saysay at nagbubukas ng panibagong bersyon ng sarili mo, yan ang totoong tagumpay. Hindi mo kailangang maging sikat. Hindi mo kailangang magkaroon ng sobra-sobrang yaman. Ang kailangan mo lang ay mabuhay ng tapat sa sarili mo, masaya, at may layunin.